Rest day na at huling araw na ng paggagrab natin para sa buwan ng July at oras na naman para kolektahin natin lahat ng ipon nating barya sa loob ng 15 days. At dahil may na naman ng pera ang gobyerno ng Singapore para sa kanilang mga citizen, at tama-tama din naman binago ni Grab ang allocation order, sa halip na tatlong order lamang ang nare-receive namin, ay ginawa ni Grab na apat hanggang anim na order na ngayong araw na to. At papatak ng 4:30 ng hapon, bumuhusan napakarami order hanggang 8:30 ng gabi. Kaya naman sa loob lamang ng 9.5 hours ay nakabuo na kagad tayo ng 48 orders. At ngayong araw na to ay kumita tayo ng $224.40. At dahil nakakuha tayo ng 48 orders, meron tayong additional $28 incentive. At bago natin withdrawin ang total na kinita natin para sa month of July, kung hindi pa po kayo naka-follow, please click lang po yung follow sa baba para dumami pa ang mga subscriber natin. Maraming maraming salamat po in advance. At dahil na-click mo na yung follow, eto na, withdrawin na natin ang kinita natin sa 15 days na paggagrab natin sa buwan ng July. Punta lang tayo sa cash wallet natin. Ayan, makikita nyo, $3,971 ang kinita natin para sa 15 days na paggagrab natin. Click lang yung cash wallet, then transfer, then click nyo lang yung bank account, and then type nyo yung total amount at yun na, pasok na yun kagad sa account natin. At dahil umabot na sa 43 pesos ang palitan ngayon ng Singapore dollar, ay kumita tayo ng 170,769 pesos. Kaya naman lubos-lubos na naman ang pasasalamat natin kay Lord sa walang sawang biyayang pinagkakaloob niya sa araw-araw. Sulit ang pagod, sulit ang sakripisyo, sulit din ang tiyaga sa paggagrab. Out out nga pala kay kabayan na taga Block 347A na nakakilala sa atin. Maraming maraming salamat po sa suporta. Adi daw sa nanonood ng video natin.